Magandang araw sa lahat. Ito guys, may isi-share ako sa inyo. Ayan o. Yummy! Kung gusto niyo itong matikman, dito lang yan sa Lipa. Sa Pato. Sa may Lipa. Ayan. Isi-share ko sa inyo yung kanilang ambience. Ayan guys. Pag bungad pa lang, ayan na, maano yung makikita yung mga halaman. Nakaka-relax yan dito. Ayan. Ayan nyo. Maganda ang loob. Ayan. Habang ika'y kumakain, ang nasa paligid ay mga magagandang halaman. At masarap pa ang kanilang pagkain. Ayan, kung gusto nyong tikman ang kanilang recipe, puntahan nyo lang dito sa may Lipa. Ang sa Barangay Uno, Suluan ng Lipa City. Ayan. Ayan guys, tikman natin. Ayan o. Yummy, yummy. Maraming lahok ang kanilang lomi. Yan. Masarap yan guys. Yan. Busog na busog much tayo dyan. Ayan o, diba? Makikita niyo yan, ang kanilang lomi, madaming sangkap ang nilalagay.
Masarap siya.
Yan ang texture niya.
Sarap.
Yan, oh, ang ganda. Ang sarap-sarap. Thank you for watching. Please like and share. Bye. Thank you so much. Bye.